Kilala sa kanyang papel sa Incognito, matapos i-reveal ng kanyang ex-partner ang mga screenshots ng kanilang pribadong pag-uusap na may kinalaman sa kanyang relasyon sa ka-love team na si Maris Racal. Ang mga pagbubunyag ng ex-girlfriend ni Anthony na si Jam Villanueva ay naging malaking usapin, at naging sanhi ng matinding reaksyon mula sa mga netizens. Sa isang Instagram post ni Anthony, mabilis na napuno ng mga komento ang kanyang social media account. Maraming netizens ang nagbigay ng opinyon at nag-express ng kanilang saloobin hinggil sa mga isyu ng pagtataksil na ibinabato sa kanya. Ang mga komento ay nagsimulang magbigay ng mga hindi kanais-nais na pahayag ukol sa kanyang mga personal na desisyon at relasyon. Ilan sa mga komentong nakita sa post ni Anthony ay, "Your ex was there when you were a nobody. Sumikat ka lang. Iniwan mo na yung taong sumuporta sa'yo nung hindi ka pa kilala. Makiki